Dito, dito, dito. Upo, upo tayo dito. Gusto ko rin umupo rito eh. Di ba? Yan, oh. Yan kasi yung mga preso dito umuupo. Dito sila umuupo. Step tayo. Aray ko, aray ko. Buti na lang matibay patuhod ko. Yan, oh my God. Thank you, Lord. <sighs> Ayan, so yung mga preso, dito nakaupo. Tapos yung iba, nandyan, naglalakad, naglalakad-lakad dyan. Dito lang, pag nagpapainit sila, nagpapainit, gusto mag-unwind, mag-relax. Kita nyo naman yung bakod, mga kainags, oh. Ang taas ng bakod na yan, tapos may mga wire pa. O ayan, nakaganyan lang. Ito yung mga, ano, ito yung nakita ko sa magazine, yung nabasa ko nung binabasa ko yung history nito. Matagal na. Kaya medyo nakalimutan ko na rin, ano. Nakakatuwa lang. Ayan, parang ganito. Yung bang nakaupo, halimbawa ako preso, sikat na, sikat na, sobrang sikat na sikat na notorious na preso dito sa Alcatraz. Tapos yung mga nakikita niyo, yung mga preso din na yan, na naglalakad-lakad. Yan, parang ganyan. Parang bumabalik yung alaala. Grabe. Oh, sabi nila meron daw mga nagpapakita rito, nagpaparamdam, mga kainags, ano. Pasintabi po sa kanila, no. Ano lang tayo rito, gumagawa lang tayo ng vlog natin.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Ngayon, pupunta naman tayo ngayon dito na. Ito na. Ito na siguro yung selda ng mga sikat, ng mga notorious na kriminal, katulad ni Inags. Notorious. Yan. Wow, ito na. Ay, ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na, mga kainags, ano? Ito na ang sinasabi natin. Wow, grabe. Andito na. Ito na. Ito na yung mga nakikita natin nung araw, mga kainags, ano? So yung mga selda. Ito yung selda, oh. Ito lang, ganito lang pala kakitid. Sobrang liit lang pala nung kulungan nila. Tapos mga 8 feet, 9 feet yung taas. Grabe, parang ang hirap na makulong di sa ganito, no? Hawakan ko na, mga kainags, ano? Ang kapal ng bakal, grabe. Sobrang kapal ng bakal. Ang liliit lang, no? Ayan, oh, liliit lang, mga kainags, ng ano. Selda, dito ka lang. Tapos may kama yan eh. May kama dito. Yung washroom nila nandoon. Tapos yun, maghihilamos sila. Yung lamesa nila dito eh. Diyan, oh. Diyan lang yung lamesa nila. Liit lang, dito lang sila pag ganun-ganon. Para kang ibong ikinulong sa isang hawla lang na ang buong mundo mo, nandito lang. Tapos yung harapan mo, ito yung harapan mo. Tapos yan lang. Yan lang yung makikita mo, no?
Pagka gusto mo makita yung grabe, ang hirap ng buhay pala naman nga to. Notorious na preso na yon. Ito yun, oh. 401, 402. Ah, ito yung nakakulong dito, no? During the May 1940s escape attempt, officer, ah, hindi, officer pala to, was one of the several correctional officers held hostage in this cell. Ah, he was mortally wounded when he did the key the inmates needed to complete their escape. His quick thinking, bravery, and attention duty. Ah, kinulong pala siya rito, yan, oh. Grabe, ano? Ini-imagine ko nung araw na yun, nung kinulong siya rito. Hawakan ko na, mga kainags, ano? Ang grabe, ang kakapal ng bakal. Kakapal ng bakal. Ayun yung washroom, oh. Yun yung washroom nila. Original yan, mga kainags, ha? Washroom, yung toilet bowl. Original yan. Wow, tara, lakad-lakad pa tayo rito. Mga preso, no? Gusto ko makita yung ano, yung preso na nakatakas. Ito ano to? Robert Victor Luke, Alcatraz Island Volunteer. Ah, okay. Ayan, oh, grabe. Oh. Mahawakan ko na. <laughs> Yan, ito lang yung lamesa nila, ganyan lang yung lamesa nila. Ayun yung upuan nila pagkakain sila. Ito yung table nila. Tapos may kama sila, dito lang yung kama nila, higaan nila, kama. Liit lang, grabe. Tapos yun, yung nakita niyo yun, yung sa ilalim ng sink, yun yung binutas, sinira nung tumakas. Pero hindi ito yung selda niya. Yun yung gusto kong puntahan. Yan, ito yun, no? Mga susi. Yan, oh. O mga officer nung araw. Bar spreaded. Bernie Coy had done his homework. He discovered vulnerable section of the bars. Ah, ito nung sinisira na, ganito. Tama ba? Anyway, ito yung mga sikat na kriminal. Marvin Harvard, 18-year-old. Wow. Grabe. Oh. Ganda, no? Hawakan ko ulit. Hindi natin alam kung kailan ulit tayo makakarating dito eh. San Francisco, California. Nahawakan ko na, mga kainags, oh. Ang tigas, grabe. Grabe. Biro mo, kung dito ka nakakulong, dito ka nakakulong sa gitna. Yan lang, oh. Yan lang ang makikita mo pag nasa dito ka. Ganyan lang. Wala, as in wala. Yan lang, oh. As in, masisiraan ka ng ulo. Parang ka nakakulong sa bartolina. Ay, ito, yan, oh. Ito yung higaan, ganito higaan ng araw. Yan yung natutulog yung kriminal dito, yung mga nakakulong. Yan lang, ganyan lang, ganyan lang yung buhay nila.
Higa, tambay. Tapos yung mga lagayan ng gamit nila, ganun, ayun, nandoon, no? Ganun. Suklay, mga baso, lagay nila doon. Grabe. Hindi ko ma-imagine na nagganon ang buhay ng mga preso, no? Pero siguro dahil deserve nila yon, dahil sa mga krimen na ginawa nila. Kaya deserve siguro nila ng ganun. Pero ay, mahirap, mahirap makulong sa ganito. Ayan, no? Hindi ko lang alam kung ayan yung original na naiwan ng mga ano, no, gamit ng mga nakakulong na kriminal dito. Yung mga libro parang lumang-luma, no? Pati yung mga kasuotan, mga luma-luma, mga original yan, mukhang suot yan ng naging preso rito, no? Ayan, no? Oh, pati yung sapatos, oh. Mukha nga, no? Kung di ako nagkakamali. Liliit, ang liliit. Ang liliit. Ano kaya to? Ba't may ano, may ganito? May ano siya, yung fiberglass. Ah, hindi ko alam. No? Wow. Napuntahan ko rin. Meron din second floor. Ay, second floor, no? Mga kainags, ano? Tapos ito, mga kainags, ano? Ito, yung, ano, yung pinagkakaabalahan ng mga, ano, mga preso rito. Yan, mag-paintings. Yan yung gamit. Siguro mga original colors na paintings niya yan, ano. Mga gamit niya, ayan, ano. Sino? Ah, George Heck. Number 619. Ang kaso niya ay kidnapping, 18 years. Nakulong siya sa Alcatraz noong March 19, 1944. Ah, yan yung mga ano niya, oh, mga drawing niya. Oh. Original drawing niya yan, mga kainags. Oh. Kung di ako nagkakamali, ano? Ganda. Yan. So, alis tayo rito. Yan. Tapos, pag meron ka lang gustong silipin, yun, sisilipin lang ng mga bantay siguro rito. Ito yung bintana. Oh. Liit lang ng bintana, ano? Grabe. Nakakatuwa. Tara, dito pa tayo. Marami, marami mga tourist na naglalakad dito. Ganda. To. Gusto kong maranasan makulong dito, mga kainags, ano? Pasok tayo. Oh my goodness. Tapos biglang nagsara yung pintuan, ano? Yari tayo rito. Wag naman sana. Ayan, gusto ko lang maranasan, mga kainags, pati yung pag-upo rito. Wala naman nakalagay na bawal umupo. Wala naman eh. Gusto ko lang maranasan, mga kainags, ano? Nakakulong akong ganyan, no? Grabe, no? Tapos kumakain dito. Pagka nagugutom ako, kakain lang ako dito. Tapos pag nadudumi ako, ayan ang dumi. Hilamos dito lang. Ayan. Tapos pagka ang harapan ko, yun lang. Kung ano yung nakikita mo, kung sino yung nasa harapan mo, yun lang din yung makikita mo, no? Ito lang, makitid lang, sobrang kitid lang, mga kainags, ano? Ganyan lang.
Yan lang yung makikita mo, no? Tapos yung mga dada, mga gwardiya, yan, makikita mo lang dito. Ganun ka lang. Sakit sa ulo niyan, nakaganto ka lang, ano? Ganito lang, ito lang, oh. Yan, ganyan lang ang pagitan mo. Eh, tapos may kama ka pa rito. Nandito pa yung kama mo. Tatayo ka lang. Ito lang yung pagitan mo. Ganyan-ganyan ka lang, oh. Ganyan-ganyan ka lang. Yan, ganyan-ganyan ka lang dito. O, dito. Ganyan-ganyan ka lang. Ito lang, ganito lang. Sobrang liit. Hello? Yan. Di ba? Grabe. Kulong. <laughs> Ah, di ba? At least naranasan natin makapasok doon sa kulungan. <laughs> Kahit ilang minuto lang. <laughs> Ilang minuto lang, parang <laughs> natakot na ako eh. Ang hirap makulong. Grabe. Oh, grabe. Dito tayo. Pero, panalo mga kainags, ano? Tuwang-tuwa ako. Nag-i-enjoy ako. Sobrang nakita ko ng personal. Daming kulungan, no? Yan, ito yan mga kainags, ano? Ito yung mga officer. Yan yung Alcatraz nung araw. Oh. Yan, teka muna. Puntahan natin yung ano, yung tumakas ng mga kriminal dito. Dito yun eh. Ito yun, oh. Yan yung mga tumakas, mga kainags, yung mga tour narrators, yung mga inmates, no? Yung mga robbery, ito yung mga kaso nila, robbery, to kidnapping, weapons, illegal siguro, bank robbery. Yan sila, ganyan sila nung araw, oh. Pwesto nila. Punta tayo doon kung saan yung sikat na mga kriminal na tumakas. Dito daw yun eh. Yan, dito yun. Ito yung gustong-gusto kong makita na nababasa ko lang sa mga magazine. Dito yun mga kainags, ano. Ah, ito. Kaya tela may mga tao eh. Ito, sandali lang, may mga tao. Ah, ito, ganto yun. Ganto yun mga kainags, ano. Ganto yun, yung ginawa nilang, yung tumakas. Ay, ito yata yung original. Ito yata yun mga kainags. Ano, nakita ko na ng personal. Oh my God, salamat Panginoon. So yung ginawa nung tumakas, gumawa siya ng dummy na merong natutulog. Gantong ganto. Ito yata yung original na dummy. Ayan o. Yan yung original yata na dummy na ginawa nung tumakas dito. Tapos kung napapansin niyo yun, yun o. Yun yung tinungkab niya para makatakas. Papasok doon sa ano, sa, hindi ko na alam yan, basta papasok yan eh. May lagusan hanggang makarating sa taas. Yung Escape the Alcatraz, alam niyo ba yun mga kainags? Escape the Alcatraz. Ito yun. Kung ito man yun, ito nahawakan ko na. Kung saan yung nahawakan niya yung ano, nahawakan niya yung selda. O, diba? Nahawakan ko na, nakita ko pa ng personal.
Yan, ganyan ang nangyari. Pero, ito yun mga kainags, ano? Ito yun, ito yun, ito yun. Ito yung ginawa nung, ulitin ko ulit, ano? Ito yung ginawang maskara nung tumakas. Tapos, tinatakpan niya lang yata ng kama niya yung inuuka niya, yung inuukit niya. Ito yung original pictures eh. Tapos ito yun. Yung pagtakas nila, di ba, nagbinutas nila, no? Binutas nila. Ito yung lagusan kung saan binutas nila. Yung ginawa nila pag ganun. Paakyat sila. Paakyat, paakyat. Ayan o, paakyat doon sa taas. Galing, no? The Great Escape, di ba? Si, ano, gumanap, si, ano to, maraming gumanap nito eh. Si Clint Eastwood, yan. Tapos dito sila nagpadaos-dos pababa. Ayan, ganyan, no? Hanggang sa makababa na sila. Tatlo sila eh. Tatlo yun eh. Ayan, oh. Tatlo sila. Oh. Tapos nandito na sila, tatlo din. Tapos, yun na yun. Meron silang bangkang ginawa. Ano lang, yung modified ng bangka. Tapos, hindi na sila nakita. Wala nang balita kung saan sila. Wala, hanggang ngayon, wala. Kaya, very, ano, very interesting yung kwento. Yan. Ito yun, no? Si Frank Lee Morris. Ito yung sinasabi kong gumawa nitong maskara. Yan, ito yung sikat. Yan, no? Frank Lee Morris, ito yung kasabwat niya. Si John William Anglin at si Clarence Anglin. Magkapatid to siguro. Ano? Ito bank robbery kaso. Bank robbery ang kaso. Si, ano, escape federal prisoner. Ano kaya yung kaso nito? Short, ito yung mga description nila. Eh. Yan. Galing, no? Galing. Yan. So ito, anong ano nila? Anong cell number? Ay, wala. Pero at tingin ko mga kainags, iyan yun. Dito sila. Yan mismo yun. Ito mismo yun. Yung kanilang selda. Diba? Galing, no? Kasyang ano, kasyang-kasya yung katawan doon mga kainags, ano? Yung sa pagbutas nila na yan, ano? Kasyang-kasya yung katawan nila. Hmm? Kita mo naman, ano? <laughs> Ito, nahawakan ko na uli, oh. Nahawakan ko na kung saan sila humahawak yung mga sikat na prisoner, ano? Yung mga tumakas, yan, oh. Akalain mo nga naman tao, ano? Pag naglalakad ka dito, akalain mo nga naman tao pag ano, ano? Naglalakad ka, kung ano ka, pulis, kala mo nga naman, no? Especially pag dito ka, naglalakad ka, alam mo natutulog lang na, ano, na prisoner, o, di ba? Kala mo natutulog lang na prisoner, eh, no? Ayan, ganun din dito, ayan, ah. Buksan natin yung ilaw.
Yan, ito pang isa, oh. Halimbawa, ikaw yung ano, bantay, maglalakad ka lang na gano'n. Akalain mo nga naman, oh, natutulog lang eh, no? Oh, di ba? Galing, galing nung iniisip nila. Wow. So, sobrang saya ko. Nakita ko na, nakita ko na. Sobrang saya. Uy, dito tayo, meron tayo dito. Dito, dito.
So I can select cell one.
Ayan. Kung paano, in-explain niya kung paano buksan yung mga selda.
Nothing
Ah, manual.
So what does that mean?
Manual lang pala. Yun. Ayun, oh, bumukas na, oh. Ah, ang galing. Para makalabas yung mga preso.
Hopefully there's 13 red lines there.
Yes.
Now,
Yun, sasara. Yan.
Here at We refer to that sound as the sound of the slammer.
Sumara na, sumara. Mano-mano.
Now they came here and recorded it, and the
Ayos na. Solved na ako, mga kainags. Wala na mapagsidlan ang galak na nararamdaman ko ngayon. Grabe. Ha. Kita mo? Oh my goodness. Nakakatuwa. Tuwan-tuwa talaga ako. Sobrang ligayang nararamdaman. Ang marating ang Alcatraz Celda, kung saan nakakulong ang mga sikat na kriminal, notorious na kriminal, katulad ni Inags, ang inyong lingkod. Yan. <laughs> Ito si ano, ito preso rin to, mga kainags, ano. 1954, 19 to 1963. Sabi niya rito, 15 years siyang nakulong. 25 years. Tapos ito. Nandito lang tayo. Yan, kung nasaan yung mga picture ng mga pinakita ko sa inyo. Yan, kung saan yung siguro yung mga preso dito rin sila pag-alagala nung araw, kung yung pag kumakain, ano. Ito siguro yun. Kung saan sila kumakain or kung ano man ang pinagagawa nila. Ano ba to? Ah, ito. Ah, sinarado siya noong March 21, 1963. Kasi nakalagay dito ay Alcatraz was never no good for nobody. 1577. Ito yun, oh, last prisoner to leave Alcatraz, si Frank Weatherman. Ah, ito na yun, no? Sinarado kaya nung March 21, 1963, sinarado na. Ito na yan, ah. Inmates Last Walk on Broadway, 1963. Ito yung mga inmates, oh. Yan. Kasi nga gawa nga nung siguro may nakatakas na na hindi na nakita kung nasaan. Hanggang ngayon, fugitive pa rin.
Oh, saan ba yung daanan? Sorry. So bumili pa tayo ng ano. Oh, where's the entrance here? The exit. Oh, here. <laughs> So, thank you. Yan, so bumili pa tayo ng ano natin, ano, ng ating paraphernalias, mga kainags, ano. Ang problema nito, hindi ko na makita yung dalawa natin kasama. Nagkahiwa-hiwalay na kami. Masyado ako nawili doon sa kulungan eh. Kung saan nakakulong yung mga sikat na artistang katulad natin. <laughs> Yeah. Bumili ako ng damit, pati yung tasa. Yan o. Tasa na yung ginagamit nung ano, mga preso, mga kainags, ano. Tapos damit, at saka yung nilalagay sa fridge. Nahanap ko yung mag-ina ko eh. Mukhang sana wag ako naiwanan ng barko. Sana nandito sila. Patay. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Yung dalawa nating mag-ina, ayun pala. Buti naman nandoon sila. Nakita ko, ma. Ma. Perly. Ayun pala sila, oh. Kala ko naiwanan ako. <laughs> Buti lumabas na ako. Ay, nako, yan. So nakabili tayo ng mga remembrance natin, souvenir sa pagpunta natin sa Alcatraz. Sobrang enjoy, sobrang satisfy ako sa pagpunta natin dito, sa pamamasyal natin. Pero syempre, alam niyo mga kainags, ano, gusto kong magpasalamat sa bunsong prinsesa natin kasi siya lahat ang nag-set up ng aming mga pupuntahan. Siya yung gumawa ng mga itinerary kung saan kami pupunta dito sa San Francisco. Grabe, kung wala siya, wala. Bulok. <laughs> Kaya sobrang, sobrang salamat sa kanya. Siya rin nag-asikaso ng mga pagsakay-sakay namin. Lahat. Kami, sunod-sunod lang kami ni Mahal na Reyna sa kanya. Sobrang thankful talaga kami sa kanya. Tsaka kayo rin syempre mga kainags, ano. Damit. Gusto niyo bilhin? Bilhin damit? Bilang ko kayo. At tayo ay babalik na doon sa barko. <laughs> Balik na tayo kung saan tayo <laughs> nanggaling kanina. Ha, pero continuous pa rin yung dating ng mga ano, no? Mga tourist, mga gustong pumunta rito sa Alcatraz, mga kainags. Continuous pa rin. Tayo tapos na. Enjoy. At alam ko nag-enjoy din kayo. Naipakita ko sa inyo. 'Di ba? Na. Dito sa San Francisco, California, USA, America, America! Baka may tao sa likod. Hindi, wala. Tingnan yung barko na sasakyan natin pabalik doon mga kainags, ano? At sobrang sulit yung ating pamamasyal dito sa Alcatraz Island.
Ayan, so akyat na tayo sa barko mga kainags. Oh. Uwi ang time na. Yan, maraming maraming salamat sa Alcatraz, sa lahat. Nakita na natin. Mission accomplished. Ayos na. Ayos na. Courtesy of Bunsong Prinsesa natin mga kainags. Ano? Ayan. So hanggang dito lang yung vlog namin ni Mahal na Reyna mga kainags. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. At maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.